Syempre bago ako magkwento guys, may tanong muna ako. Ang tanong ko lang guys, bakit kayo nagmomotor? Kung may mga motor kayo at napapanood nyo to ngayon. So, pause nyo muna sandali itong video bago natin ituloy. Sagutin nyo lang, ano yung reason nyo kung bakit kayo nagmomotor? Magka 12 years na ako nagmomotor. 2013, tandang-tanda ko pa yung unang motor ko nun na nirelease or na-release. December 11, 2013. So, sa December 11, 2025, ayan, this December, 12 years na akong nagmomotor. So, kwento ko lang, no, yung mga panahon na yun, ayan. So, yung mga panahon na yun, ang reason ko kung bakit ako nagmomotor dahil primarily sa trabaho.
Kasi napaka-hassle nung commute ko that time. Kaya napili ko nga itong topic na to kasi kahit pa paano madadaanan natin yung way kung saan na nagsimula ako nung nagmamotor ako. Ito, kung pamilyar sa inyo tong bunkers na to guys. May kawayan at patagos tayo ng Heritage. Yan, ito yung way nung papasok sa trabaho ko. So, makwento ko lang, balik, balik tayo, no? So, nung naregular ako sa trabaho, pagka-regular na pagka-regular ko, nilakad ko kagad yung lisensya ko. At kumuha kagad ako ng motor. Tanda ko pa nun, ano eh, umutang pa ako sa 5-6 nung panghulog ng motor, pang down. <laughs> Kasi mababa pa talaga sahod ko that time. So, ayun, ang kinuha ko palang motor nun, first motorcycle ko is manual. SZ16. Ayan, Yamaha SZ16. Actually, that time, pinagpipilian ko yung ano eh, pinagpipilian ko yung Rouser. Yan yung mga kilalang motor dati. At 2011 pa lang nakikita ko na yung Rouser na yan. Kaya based sa mga pinagtatanungan ko na mga owner that time, mga motor, mga nagsuggest na sige, ano, okay, Yamaha SZ16. Kaya nag-end up ako doon sa Yamaha SZ16. At hindi naman ako nagkamali ng pinili, no? Dahil naging motor ko yun ng 7 years. Kaya nabenta ko yun ng pandemic na guys. Tuwang-tuwa ako doon kasi kahit kailan guys, hindi ako itinirik ng motor na yun. Ano pa naman, siyempre first motorcycle mo, tapos wala ka namang alam sa mga ano, sa mga motor. <clears throat> Siyempre ang, excuse me guys, siyempre ang iniisip mo, paano yung pag nasiraan ka, mga ganyan-ganyan. Hindi mo lang marunong mag-troubleshoot. Kaya yun, tuwang-tuwa talaga ako dun dahil hindi ako pinahiya talaga nun. Hindi ako itinirik. Maliban lang siyempre may time na ano, ayan, napaplatan, ganyan. Pero yung ano, so yun. Ito na lang yung papakita ko sa inyo ano guys, picture. Ito. Ito yung motor ko nun. Artista pa yung forma natin sa picture.
So ito yung dinadaanan ko guys. Yung motor ko na yun, ano, ayun lang ang alam puntahan, papasok sa trabaho tsaka pauwi. <laughs> Dahil talagang hindi ako ganun ka-explore sa ano, mahilig mag-explore sa daan. So kasi hindi pa rin naman ako maalam sa ano nun, sa mga Waze, Google Map, 2013, parang hindi pa yan talagang ano, as in takot pa ako. Kaya trabaho, bahay, trabaho, bahay lang yung ano, yung motor. Hindi rin ako mahilig sa ride. Although naging member ako ng Riders Club, pero hindi rin ako masyado nakakapunta sa mga ride. Una nga dahil takot talaga ako magpatakbo. Parang that time, ilang taon siguro, 2013 hanggang mga 2016 o 2015. Max ko na siguro yung ano guys, 50 o 60 na takbo. Dahil dito lang naman ako madalas dumadaan eh. Ayan, pagka ano, dahil nga wala naman akong ibang napupuntahan. So ito, pasok bahay lang, pasok bahay. So yan. Kaya nung napasama ako sa ride, one time, nahiya ako kasi ang bagal ko. Lahat sila ang bibilis, tapos yun nga, hanggang sa inassist na ako, inipit na ako. <laughs> Eh, may motor sa likod ko, may motor sa gilid ko, kasi nga, yun nga, ang bagal ko talaga magpatakbo. So isa yun sa dahilan kung bakit hindi na ako nag-attend nung ano namin, nung sa Riders Club namin, kasi nga nung nagmarilaki kami nun, lagi talaga ako naiiwan kasi bagal talaga. So ayun, 6 years yun guys. 7 years, 2013, 7 years. Tapos nung nag-pandemic na, binenta ko na yung motor. Sabi ko siguro okay na to, 7 years. So 2020, binenta natin ng 20,000 lang yung motor na yun. Talaga naman tong nasa likod natin, oh, delikado. Binenta ko ng 20K. Tapos, dun na pumasok. Nagkasunod-sunod na guys. Pangalawa natin naging motor, NMAX. Nauso na yung vlog. Yan, diyan ko napansin guys. Ang laki ng effect nung nag-bloom yung motovlogger, motovlogging. <laughs> Nag-bloom yung motovlogging dito sa Pilipinas. Kaya, 'di ba? Kita niyo rin, lahat naman siguro ng nagmomotor ay mag-a-agree na nung nag-bloom yung motor, pagmumotor dito sa Pilipinas, ang bilis na rin ng pacing ng pagkakaroon ng motor. I mean, sa pacing, parang ang bilis Na isipin mo dati, nakapitong taon sa akin yung unang-unang motor ko kasi iniisip ko, ang motor eh, talagang yan, ganyan ang use niya. Hahatid ka from one place to another. Yun lang, ganun lang yung ano ko, ganun lang yung thinking ko. Pero nung ito na nga, nung nag-bloom na yung motovlogging dito, syempre, yung market, di ba? Parang ang bilis na. Nakailang motor ako. <laughs> Dahil sa pagbablog na yan, naisipan ko rin mag-vlog. So, doon na nag-start guys. Kaya, nagkasunod-sunod. Nakailang palit ako ng motor from 2020. NMAX. Nung naka 2 years na, almost 2 years pala nung binenta ko yung NMAX. Kwento ko na rin sa inyo guys, share ko na rin sa inyo lahat ng mga naging motor ko. Dahil dun sa pagbablog na yan, syempre parang, alam niyo yun, naapektuhan ka nung market, nung mga nagbablog, syempre mga bagong motor, makina moto, di ba? Nanonood ka nung mga nire-review na motor, syempre pag nakakita ka ng bago, parang, oy, gusto mo yun. So, bebenta mo ngayon yung luma mo. Ang bilis ng pacing. Kaya from <laughs> 2013 hanggang 2020, ayan, 7 taon, iisa lang yung motor ko. Pagdating ng 2020, NMAX. Pagdating nung almost bago mag 2022, yung NMAX nadagdagan ng R3. Ayan, nagkaroon din ako ng R3 kasi noong time na yun, gandang-ganda ka pag nakakakita ka sa mga pinapanood mo ng naka-sports bike. Di syempre gusto ko mag R3. Sabi ko parang ang angas ng R3. Pogi. So kuha kami sa Y-Zone. Nagkataon na yung that time kapatid ko nagtatrabaho sa Y-Zone. So nakakuha kami ng malaking discount dun sa R3. So nung nagkaroon ako ng R3, nadala pa namin sa ano yun, sa tawag dito, Zambales. Ayun. Doon ko napagtanto na hindi ako para sa R3. Napakasakit sa likod. Partida ano na yun guys, ang tawag na nila doon, sports touring. Nung papunta ron, eh, enjoy ko pa eh, kasi parang naisip ko, oh, okay, hindi naman pala. Although, masakit-sakit na yung likod ko, pero naisip ko, hindi naman pala masyadong masakit sa likod. Pero nung pauwi na kami, talagang doon ko na naramdaman yung sakit sa likod. Lalo na pag sinamaan pa ng traffic. So hindi nagtagal sa akin yung R3 na yun. Hindi umabot ng 1,000 km odo sa akin yun. Nakakita ako sa marketplace na merong big bike na for swap.
So nakita ko, Yamaha, sorry. Pinagsama yung ano, Yamaha Enfield doon. Royal Enfield, Himalayan, no? Yun yung ano ko, yun yung naging unang big bike. Royal Enfield. So yun, siyempre nakakatawa, first big bike mo, first expressway experience mo. Kaya memorable din sa akin yung ano na yun, yung Royal Enfield na yun guys. Dahil nga yun, unang big bike ko, tapos kasama ko pa yung asawa ko. Tuwan-tuwa rin siya kasi komportable, ganda ng suspension. Pero syempre, nagmula sa discontented heart ko, <laughs> nung time na naka 1 year mahigit na yung Royal Enfield, ibinenta na namin yun. Actually, ano, sinuwap ko rin siya, plus cash na lang. So, nag-ADB ako kasi nagandaan din ako sa forma ng ADB. Ayan, ADB 150. So, bago pala yun, sorry guys. Bago ko pala pinagpalit yung ano, yung Royal Enfield Himalayan, nadagdagan pa ng motor kasi yung kapatid ko nanalo ng ano, nanalo <laughs> ng motor diyan sa Yamaha, sa Y-Zone. Nanalo siya ng Sight. Kaya naging motor ko rin yung Yamaha Sight. Pero short period of time lang yun. Parang 200 kilometer odo lang yun. O wala pa nga yata. Parang ganun. So mababa pa yung odo nung binenta namin. Ayun. Hanggang sa ito na, yung kay Royal Enfield. Na-swap namin sa ADB plus cash. At ito na nga. Nung binenta ko yung ADB, siguro yung ADB inabot din ng 1 year. 1 year din inabot yun. So, nung nabenta na namin yung ADB, eto na ngayon si XMAX. So, yun yung istorya ng pagmumotor ko guys. Pansinin nyo, di ba? From 2020 hanggang ngayon na 2025. Pansinin nyo ilan yung naging motor ko. Malaking impact talaga yung ano, yung motovlog sa buhay ko. Na-realize ko nga ngayon na syempre dapat talaga magkaroon ka ng contentment. Kuha ka ng isang motor tapos mahalin mo.
So yun yung na-realize ko. Kasi undying ano yan eh, undying cycle yan guys. Kahit saan bagay naman eh, di ba? Kahit hindi motor eh. Kahit sa cellphone, di ba? Pagka nakita ko tong ano, cellphone na to, gandang-ganda ako. Tapos pag nagkaroon ako na ito, okay na. After ilang buwan o isang taon, di ba? Parang pag may nakita ka na naman na bago, eh parang gusto ko yun. So, hindi lang siya applicable sa motor, sa lahat ng bagay, no? Kinakailangan ng contentment. Kasi hindi matatapos yan. Nung binalikan ko, kita nyo, kaya naman eh, di ba? Kita nyo, naging, yung motor ko naging ano, tawag dito, 7 years ko ginamit. Dahil syempre that time, inisip ko, trabaho, bahay, trabaho, bahay. So, ganun lang. So, ngayon, nung nag-reflect ako, sabi ko, okay na siguro nga, ano, isang motor lang talaga. At kunin mong motor, siguraduhin mong gusto mo. Sigurado ako magiging masaya ka. Kasi yun naman ang ano, yun naman ang primary purpose ng motor natin, di ba? Ihatid tayo from point A to point B. So ito guys, itong mga dinadaanan natin, ito yung mga dinadaanan ko dun sa ano, sa trabaho. Ayan. Napansin niyo, ganito pa rin yung daanan nun. Tagtag na tagtag yung ano ko dito, SZ ko dito. Ano, subok na subok yung SZ ko dito guys. So ayan, masarap lang magbalik tanaw pag binabalikan mo yung mga panahon. Although hindi naman ako nagsisi guys sa pagkakaroon ng maraming motor. Nakakatuwa naman talaga. Ang sarap din ng iba-iba yung na-experience mo. Adventure bike, sports bike. Diba? Kung kaya naman, wala naman problema. Lalong-lalo sa mga mapera. <laughs> Siyempre, wala silang problema magpalit ng motor. Mas marami silang natatry. Diba? Kasi at the end of the day, pag yung mga bagay na yun, babalikan mo, di ba? Parang, oh, ito yung naging motor ko, nasakyan ko na yan. Nakakatuwa din naman. Pero sinasabi ko lang naman sa sarili ko na mahalaga pa rin na may contentment tayo, no? Dahil ang kababagsakan lang naman natin eh, mag-enjoy sa ating kanya-kanyang mga ride. Diba? So, ayun lang guys ang aking istorya. <laughs> Salamat sa mga Sumama hanggang dito. Sana may sense yung mga sinabi ko kahit papaano, mga naikwento ko. Hindi ako sanay kasi talaga magsalita habang nasa motor, habang nagdadrive, kaya talented talaga yung mga nagmo-motovlog na yun eh. Ako kasi minsan nalilito ako, nawawala ako sa wisyo guys. Kaya parang pakiramdam ko, ang layo na minsan <laughs> ng mga sinasabi ko. So anyways, ito dito na tayo. Ito na yung way ng pag dinire-diretso ay papunta sa Mountain View, Loma de Gato. Pagdating natin dyan sa may Pure Gold Loma de Gato, kakaliwa tayo. Magsha-shortcut tayo. Tapos ang labas na natin is way ng papuntang Santa Maria. So ayan. Tagal ko nagmotor dito guys. From 2013 to 2018, 5 years. Lahat ng condition ng klima <laughs> na-experience ko dito sa lugar na to. Dyan yung bagyo. Umuwi ka ng gabi, basang-basa ka dahil sa ulan at ang dilim. Hindi pa ganito kaganda yung lugar dito nung time na yun. Ang laki nung nabago dito. So, ayan, pasok na tayo rito. So, yun lang guys. Nangangalahati na ako sa aking pupuntahan. Punta ako ng Pandi Road, Santa Maria, Bulacan. So, sana may natutunan kayo sa aking konting share. So, maraming maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. Babush!